Hello po. Andyan pa kayo mga anak? Ayan.
Opo, Chair.
Hello po. Ayan, nawala po ako. Nawala po kami. Alam niyo na kung bakit. Ayan po, nakikita niyo ba yung ano natin? Presentation po natin. Maliwanag pa ba yung presentation?
Sure, black na lang po.
Black na lang. Ayan, sabi ko na nga ba.
Sure, meron na, meron na.
Meron na. Okay, thank you mga anak. Ayan. O, ituloy natin mga anak ha, dahil nga naputol tayo ng dahil po sa internet. Ayan. Ulitin ko po ha, si Solon po, siya po yung aristokrata o siya yung pinakatanyag na oligarko ng Athens na sumubok na lutasin ang mga problema sa lipunan ng Athens. Ang ginawa niya po upang magkaroon po ng kompromiso sa pagitan ng mga mahihirap at mga maharlika, binigyan niya po ng kalayaan ang mga alipin o binigay niya ang kalayaan sa mga naging alipin dahil sa pagbenta ng kanilang sarili. Ayan, kumbaga inihinto niya yung mga mamamayan na nagsilbing alipin sa mga maharlika. Ngunit mga anak, hinayaan niya din naman na ang mga maharlika na panatilihin ang pag-aari sa mga lupang naibenta sa kanila o sa kanila pa rin yung mga kalupaan na ibinenta ng mga mamamayan. Ayan po. Ang pangalawa naman po dito, pumasok na po yung si aristokratang Pisistratus. Ano po siya o ano yung ginawa niya? Pinaalis niya po yung mga sino mang hindi sumunod sa kanya. Alam niyo naman po kung ano na yung kanyang uri ng pamahalaan, no? O yung pagpapatakbo niya sa lungsod-estado ng Athens. Ito po ay ang tyranny. Ano po? Naging tyranny na po dito ang lungsod-estado ng Athens. May mga naging ambag rin po si Pisastro sa lungsod-estado ng Athens. Unang-una po dito, marami po siyang ginawang mga pampubliko katulad ng land reform o reforma sa lupa at malalaking estruktura at mga pista. Si Pisistratus po mga anak, siya po ang nagbalik ng mga kalupaan. Ayan po, binaliktad na po niya, no? Kung dati po kay Solon, di ba, ay hinayaan lang po na ang mga kalupaan na ibinenta sa Maharlika ay sa kanila pa rin. Pero ngayon po, meron na po yung land reform na tinatawag. Kumbaga, binawi na po ng mga mamamayan po natin o yung mga magsasaka natin ang mga kalupaan na kanilang ibinenta sa mga Maharlika. Kumbaga, bumalik na po sa kanila ang kanilang mga lupain. Isa po yun sa naging ambag po ni Pisistratus. At matapos naman po ang pagkamatay ni Pisistratus, si Cleisthenes naman po, isa po siyang aristokratang pabor sa demokrasya. Siya po yung binansagang ama ng demokrasya ng lungsod estados ng Athens. Umupo na po siya bilang pinuno. At ang kanyang
Ano yung ama?
Ama ng demokrasya. Yun po, si Cleisthenes. Kasi sa kanya na po nagsimula yung pagbabago ng pamahalaan at yun po yung demokrasya. Di ba po yun yung pinakahuli nating pagbabago ng pamahalaan? Una yung monarkiya, pangalawa po yung oligarkiya, pangatlo po yung tyranny, di ba? At pang-apat na po, ito na yung pinakahuli, ang demokrasya. Yan po. Kung ito po yung kapangyarihan na ibinigay niya sa ilang sangay na nagbibigay ng papel sa ibang mga mamamayan at pamamahala ng lungsod-estado. Alam naman natin kapag demokrasya, mga anak, meron at merong ambag o meron pong ginagawa ang mga mamamayan po natin. Malaki po yung ambag nito sa pamahalaan. At mga anak, ito po yung mga sumusunod na ipinatupad po ni Cleisthenes. Ayan. Unang-una po, ito pong deme. Ayan. Ito po yung mga subdivision ng lungsod-estado. Pangalawa po yung assembly o ekklesia. Dito po nagaganap sa burol ng Acropolis kung saan ang lahat ng malalayang Athenian na nasa tamang edad ay nagpapasya kung ipapatupad ang mga ginawang batas ng lehislatura o yung legislature. Ang pangatlo naman ay boule, o ito yung konseho ng 500. Kung saan po, dito po naman binubuo ng 50 kinatawan mula sa 10 deme ng Athens. Sila po, ang responsibilidad po nila sa pang-araw-araw o meron po silang responsibilidad sa pang-araw-araw na pamamahala at paggawa po ng batas. Yun po yung tatlong sangay na ibinigay po ni Cleisthenes sa mga ibang mamamayan sa pamamahala po ng lungsod-estado. At kung nakikita ninyo mga anak, itong nasa ating larawan, ito po yung tinatawag natin na Acropolis. Matatagpuan natin ito sa mga
Sir, ano po ulit yung assembly?
Yung assembly, anak, dito po ito po ay nagaganap sa burol ng Acropolis. Ayan po, Acropolis, ayan o yung nasa larawan natin. Kung saan po lahat ng malayang Athenian na nasa tamang edad ay nagpapasya kung ipapatupad ang mga ginawang batas. Yun po yung ibinigay ni Cleisthenes po sa kanyang mga mamamayan. Ayan. Ito po, balikan po natin yung larawan natin, ano. Kung inyo pong mapapansin dito po sa ating larawan, ito po ang tinatawag natin na Acropolis. Ito. Ito po yung prominenteng estruktura ng polis. Alam niyo naman po yung polis, di ba? Ito yung isa pang terminolohiya sa mga lungsod-estado. Kasi po, ang lungsod-estado po ng Athens po ay napapalibutan. Kumbaga ito po, kung i-visualize niyo po mga anak, sila po ay nasa iisang lugar at napapalibutan po ang kanilang lungsod-estado ng nagtataasang mga pader. Yun po yung polis po. Kumbaga lahat po nasa loob po ng pader o nasa loob po ng lungsod-estado ang lahat ng mga mamamayan ng Athens. Yun po, no? Meron silang matataas na pader. At dito po mga anak, yung mga Acropolis po kasi, o itong istrukturang ito, ay ipinapatayo po sa matataas na lugar. Ayan. Sa lahat po ng matataas na lugar sa bawat lungsod-estado, ipinapatayo po ang Acropolis. Ano po ba yung gamit ng Acropolis na ito? O itong estruktura na nakikita po ninyo. Ito po mga anak ay lugar ng dasalan o kapag naman po may labanan na nagaganap ay yung mga Athens po natin ay pumupunta po dito sa Acropolis. Ayan. At kung nakikita nyo po sa ibaba, ayan po, yung open space o yung espasyo po dyan sa baba kung saan may mga tao, yan po yung tinatawag naman natin na agora. Ayan po. Dito po sa agora mga anak, nagkakaroon ng pagtitipon o dito po nagtitipon at nagpapalitan ng produkto ang mga tao. Ayan po. Maliwanag po ba? Ayan po. Uulitin ko lang ha. Ang lungsod-estado ng ating mga anak ay dumaan sa apat na pagbabago ng pamahalaan. No? Yun po yung lagi ninyong iisipin. Dumaan po sila sa apat na pagbabago ng pamahalaan. Ayan po, ito pala, kung nakikita ninyo mga anak sa ating slide, yung tatlo pong tao dito sa baba o yung rebulto. Ayan po. Ang una po dyan ay si Solon. Ayan po, alam niyo naman na kung, o kilala niyo na kung sino si Solon, no? Siya po yung nagpatakbo ng pamahalaan na Ayan po, pamahalaan na oligarkiya, di ba? Oligarkiya po. At ang pangalawa naman po, si Pisistratus, yung nasa gitna po natin. Siya naman po yung nagpatupad o namalakad sa pamahalaan na tyranny, di ba? Dahil nga kinuha po niya ang pamahalaan kay Solon o nag-take advantage po siya. Kaya po tyranny po yung pamahalaan niya. At ang pinaka huli naman po ay si Cleisthenes po. Siya naman po yung namalakad ng pamahalaan na demokrasya po. Dahil siya nga po yung kinikilala na ama ng demokrasya. Ayan po. At ito po. Ayan. Ang demokrasya, mga anak, ay hango sa salitang demos na nangangahulugang tao at krasya na nangangahulugan namang kapangyarihan. Kaya nga, di ba mga anak, sa demokrasya, meron at merong ambag o merong gawain ang mga o may parte sa pamahalaan ang mga mamamayan. Kumbaga, importante silang aspeto ng pamahalaan, ang mga mamamayan. Yun po ang demokrasya. May tanong pa po kayo sa kasaysayan ng ating lungsod-estado ng Athens, mga anak?
Sure, yung paano po yung sino namuno sa monarkiya?
Yung monarkiya, walang nabanggit actually sa monarkiya, no? Kumbaga, may hari lamang, hindi nabanggit kung sino itong hari na to. Pinangunahan lamang ito ng hari at kalaunay si Solon naman po ang sumunod. Yun lamang po ang nabanggit, mga anak. Wala pong nabanggit kung sino yung hari na nanguna. Ano po? May tanong pa po ba?
Wala na po.
Okay po, kung wala nang tanong mga anak, ay dadako naman tayo sa pamumuhay sa lungsod, estado ng Athens. Ayan. Kung dito po sa pamumuhay nila mga anak, sa nabuong demokrasya sa Athens, walang mga profesional na politiko, sundalo, at mga hukom. Ayan po. Ang mga ordinaryong mamamayan lamang ang nagpapatakbo ng pamahalaan ng Athens. At naniniwala po sila na ang kanilang mamamayan ay maaaring mamahala gamit ang kanilang pagmamahal sa Athens at intelektual na kakayahan. Ayan po. Kumbaga sila-sila na lamang na mga mamamayan ang mamamalakad o magpapatakbo ng kanilang sariling lungsod-estado. Bagamat po na wala silang mga profesional na mga sundalo, kilala ang Athens sa kanilang mahusay na hukbong pandagat na nagsilbing depensa sa teritoryo nila at kanilang komersyo. Ito rin po. Ang Athens rin po ang may pinakamaunlad na ekonomiya sa lahat o sa mga lungsod-estado ng Gracia. Ay, Gresya. Ayun po, pasensya na. Gresya po. Bagamat mga anak, ang Athens po ay nagmula o nagsimula na po ang demokrasya po nila, mayroon pa rin kasing mga grupo na hindi hinahayaang sumali sa mga gawaing politikal katulad ng mga alipin at kababaihan. Dito po mga anak sa lungsod-estado ng Athens ay medyo mababa ang pagtingin po nila sa mga kababaihan. Ano? Kumbaga po kasi ang kaunti lamang ang mga karapatan ng mga kababaihan sa Athens. Hindi po sila maaaring mag-aral, hindi rin po sila maaaring maging artista sa mga dulaan, o kaya umupo kasama ang lalaki sa publiko at pumunta sa korte nang hindi ikinakatawan ng isang lalaki. Kaya po, napakababa ng pagtingin po nila sa kababaihan. Kumbaga, dito pa lamang po sa lungsod-estado ng Gresya, may inequality na po. Ano, may inequality na po sa pagitan ng babae at lalaki. Kumbaga, mas pinahahalagahan po nila ang mga kalalakihan po dati. Ayan. May tanong po ba kayo?
Wala po.
Wala. Kung wala po kayong tanong, i-end ko po itong ano natin ha. Itong Zoom session natin, pero magre-rejoin po kayo dahil meron pa po tayong isang lungsod-estado. Ano po? Maliwanag po ba?
Yes po.
Okay po. I-end ko lang po ito, no? Dahil 3 minuto na lang po meron tayo, no? Kasi magka-cut na naman siya. Okay po. Rejoin, rejoin, rejoin.